Awan takayin.
Tuluyang tinangay ng malakas na agos ng tubig ang jeep na ito sa bayan ng Peñablanca sa Cagayan kaninang umaga, July 18. Ito'y matapos mabalahaw ito habang dumadaan sa ilog. Sinubukan pa ng may-ari ng jeep na si Delphine Tangan na hilain ito pero nabigo sila hanggang sa tangayin na lang ito ng rumaragasang ilog dahil sa pag-ulang dulot ng bagyong Crising. Sa pagtumbok pa ng bagyo sa hilagang baybayin ng Cagayan, malalakas na pag-uulan ang naramdaman. Sa bayan ng Iguig, naranasan ang pabugso-bugsong hangin at ulan. Sa barangay Hacienda Intal sa bayan ng Baggao, rumagasa ang baha sa kalsada. Ang ilang tulay din hindi na madaanan sa pag-apaw ng mga ilog. Ang ilang bahay sa bayan ng Gattaran pinasok na ng baha dahil sa ulang dulot ng bagyo. Tinulungan naman ng Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Team Amulung Station ang ilang residente para makauwi sa kanilang bahay matapos hindi makadaan ang kanilang sasakyan sa binahang kalsada. Inihanda na rin ng iba't ibang Task Force Lingkod Cagayan Quick Response Teams ang kanilang mga kagamitan kung magsasagawa man sila ng forced evacuation. Binaha rin ang ilang paaralan sa probinsya dahil sa bagyo. Charles Nicolimon, RNG News.